Kaya palitan na siya.
No, no. Oh, napawisan ako dun ah.
Yung sa kalapawisan. <laughs>
Ikaw.
Oh, baklas-baklas na siya, oh.
Kuya, dalang, dalawang beses na ito naapakan, promise.
Aba ba nandyan?
Ako, ay hindi ko siya makagalaw ang isang paa niya.
Hindi ko, hindi ko alam na may pusa sa may paanan ko. Ngumiyaw lang talaga.
Hindi siya grabe.
Ngumiyaw lang talaga. <laughs> Ilagay mo sa kasi sa karton. <laughs> Makakatumba pa nga. Gawa ng pag natanggal, hindi mo tutumba ko pang ano.
Si kuya din, napilay din siya sa, ay, masakit. Kulit kasi. Soy, paapakan mo din ako sa paa mo. Anong ulam niyo dyan?
Nilaga.
Oh, nilaga sana ko.
Nilagang pusa.
Yati.
<laughs> Nilagyan pusa.
Kadiri ang puso.
<laughs>
May tira pala ulam doon. Nag-akay sa akin na ako.
Ito na naman. Ito na naman.
Uy, may isa pa.
Lapit yan.
Ha? one two five doon na. Meron tayo two two five kaso maliit.
Tayo nagpapagawa lagi ng bisikleta eh.
Ay, nagbablog ka ba?
Hindi naman.
Hindi kasi kasama na nagbablog siya. Salita tuloy ako.
Napakilo na lang ito. Ay, biyak na.
Oh.
Biyak na.
Buti nga't dito pa eh.
Ito inabot.
Matrabaho lang eh.
<clears throat> Inabot.
Oh. Ay kung yan ay doon umabot sa malayo, hindi wala na.
Inabot dito. Oh, welding niya.
Hindi, papalitan. Papalitan ng puti. Yan.
Ayun.
Sama ang pusang makukulit oh. Oh. Yan, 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 oh. Oh, oh. Ito lang makulit eh, oh. Yung isa lang eh, oh. Oh, lahat na lang inaway, oh. Oh, yan, oh. Oh, ha? Oh.
Baklas na naman kami.
Magkano kay Mami? Ay, tilapia. Bibili ako ng tilapia o bangus. Ano mamili? Ako nang pipili. Ay, ganun ba yun?
Tanggal na. Pang minalas-nalas na. Pang ano to, lubod ah.
Ay, ginawa ko pa sa ano yan, sa Sirka. Las Piñas.
Kayo, oh.
Pa- Paano kasi umuulan? O, hindi, tumatalsik sa likod. Hindi lagay ko niyan.
Paspasin niyo!
Ginawa ko pati si Parling. Nakapulot ako, ah. O, binutasan ko.
Di ba sabi mag-asawa ka sa ulam, baboy manok. Sabi nag-asawa ko sa isda.
Magbabra. Dagay.